Iimbestigahan ni NDRRMC Chairman at Defense Secretary Voltaire Gazmin ang pagbiyahe ng kolorum na sasakyan at kakulangan sa mga kagamitan sa paglalayag sa karagatan ngayong Semana Santa. Kasunod na rin ito ng ginawang pagpupulong ng NDRRMC sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa pagtiyak na magiging ligtas ang pag-uwi ng mga kababayan sa mga lalawigan ngayong Holy Week. Sa hanay naman ng kapulisan, tiniyak ni Police Director Lina Sarmiento, Directorate for Police Community Relations ng PNP, na meron silang ugnayan ng Land Transportation Office upang malaman ang mga kolorum na sasakyan at maging ng LTFRB. Samantala, nagbigay katiyakan din ng Department of Transportation and Communication na marami ang mga life vest na kung minsan mas marami pa ito sa mga pasahero sa mga bangka. Napag-usapan din sa pulong ang mungkahing pagsasapubliko ng mga hotline ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng Patrol 117 ng DILG at Oplan Sumbong ng Marina.